Hello mga mi, good morning. Tara, let's magboboto na tayo. Dito ako magboboto. Oh, dito lang yan sa may sa amin. Sa may, malapit lang siya sa amin. So, walking distance lang. Ito ang ating attire para bumoto. Siyempre mainit, baka mahaba ang pila. So, dito lang yan sa basketball court namin. So, tara, let's! Ayan, ang dami ng tao dito. Oh, mga nakatent. Dito ako boboto, pero mamaya na mi kasi may nakita akong garage sale. <laughs> Magagarage sale muna tayo, mi. May garage sale. <laughs> Okay, bago bumoto, magagarage sale. Ay, meron dito binebentang billiard. Ayan, thirty thousand, mi. Billiard. Ayan, nakapaskil. And then meron silang furniture. Set of two setters sa, uh, sa set cover only fifteen K. So tara, hanap tayo ng mga jacket. Ayan, ang daming sapatos, pambata, pangmatanda.
Hindi pa
Magkano to, te?
one thousand.
one thousand. Ulit to.
Opo. three hundred.
And then, eto maganda rin to, oh. Eto, te.
Ito eight hundred.
eight hundred. Anong brand to? Ay, parang wala siyang brand. Ang daming wallet. Puro wallet. Ang <gasps> daming wallet. Tag magkakano yung wallets? Depende sa ano. Magkakano yung wallet?
Ah, depende ma'am.
Depende sa itsura. <laughs> Depende sa itsura. Pag bakbak na, free na lang. Charot. Oh, ay, may maganda rin dito.
Kung pa lang dyan hindi kasi sa two hundred yun.
Uy, cute na to, oh. May tag pa. Unclaim. Tingnan natin to, oh.
Ito magkano ba? Yan po fifty.
Ito. Ito, te. Bet ko, bet ko to.
Yan po one hundred.
one hundred to? Baka may laman pa siya.
fifty. Dito yung hindi sa ano,
one hundred pesos. Ito may ganito sila, oh, cast iron set, five hundred. Dalawa. And then, ito may maganda rin. Ah, ano to? one, two. Solid brass antique flower decor. Ay, ang cute. Lagayan to ng kandila, I think. Ayan, tapos ayan pa, ang dami din yung mga bag. Tingin tayo ng bags. Ito may mango. Kaya lang medyo luma na siya, B. Ayan, original naman siya. Kaya lang medyo luma na. Ayan. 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 Ay! Bonggalicious ang bola, be. <gasps> Ang bola, bonggalicious.
Ayan, mga ukay. Ayan, medyo hindi na maganda yung ano niya. Ay, meron siyang antique, oh. Ayan siya, oh. Meron siyang Last Supper. two thousand pesos. Antique na raw siya. So, may mga damage na nga lang. Ayan. Pero pang display. Hindi naman siya silver. <laughs> Hindi naman siya tunay na silver. Parang ano lang siya. I don't know kung silver siya. Pero ayan, two thousand pesos. And then may mga hats. And then may mga bags. Ano to? Colorful. Ano siya ng brand nito? Ayun. Ay, ang cute. Meron siyang ano dito sa loob. Pero wala siyang brand. Pero cute siya. Konting linis lang. Ay, ang cute. Meron pa siyang ano, box. May mga kumot. Ano yan?
Dresser ng mga Barbie.
Ah, magkano to?
Pag ano po, naka, pa, naka-bundle na siya kasama ito.
So, naka-bundle siya ng one five for this one, and then yung stroller, and then ito, and then ito.
Apat.
Ang cute! Itong cute na pang manika. Ito, kasama na to?
Apo.
Ay, ang laki na. Not bad na, ha? Ito, oh, may kasama na siya dito.
Parang ano, luto-lutuan.
Luto-lutuan. one five na. So, apat na piraso, guys. For bundle na. For one five.
Ay, urong.
Cute nito, ha? Wooden. Kasi ito lang kunin ko. Dami niya kasing card slot. Tsaka bago pa siya. Ayan. Ayan, ang dami niyang card slot, eh. Ayan. Ayan. Kala mo naman talaga maraming card. Charot. Ayan. Tapos meron siya dito. Lagay ng, ayan, one hundred pesos. Get it. So, ito lang yung natin bibilhin. Kasi may ganyan pa siya. Oh. Authentic naman siya. O, diba? Ito lang kunin ko. Oh, ayan, mga kabataan pala yung nag-a-assist. Hi naman kayo dyan.
Hi guys!
Oh, ang dami.
Sikat na ako.
<laughs>
Oh my God!
Hello. <laughs> Ayan, sila yung mga nag-a-assist, mga kabataan. Ito yung aking...
Sa ano po kayo, motor pool po?
Doon sa kabila.
Sa barangay.
Okay, thank you. And there.
Wait lang po, ma'am. Ma'am G.
Tapos na kami. Woo! Vote wisely. Bye sa atin. Magagarage sale muna ako dito. <laughs> Garage sale muna tayo. Continue ng garage sale.